Yung mga kalingap, may parating dito na ano, bigyan natin ng pang ano, <clears throat> pangkain. Nanay, ano po yan?
Kalakal.
Nangangalakal po kayo? Ah, saan po nyo ibibenta nyo po?
Pamplona pa po kami.
Pamplona po kayo? Ano, yan talaga hanap buhay nyo? Ganun po.
Tagal na po babasura.
Matagal na po kayo nagbabasura?
Tagal na po.
Tagal na. Ngayon, pang ano?
Thank you lang po, sir.
Pang dagdag nyo sa ano? Pasensya na na ha.
Salamat lang po.
Saan pa kayo ngayon?
Pauwi na po Pamplona.
Anong sasakyan nyo?
Yun pong tricycle.
Ah, nagtricycle po kayo. Oh, ilang taon na po kayo nag-ano niyan?
Ano po, mga maliit po ang mga anak ko.
Ah, maliit pa yung anak nyo? Magbabasura na po. Nangangalakal na po kayo?
Opo, sir.
Ano po yung kinukuha nyo, nanay?
Ang ganito po, sir, oh.
Ay, mga kalingap po, mga kuha niya yung mga ano, mga plastic, mga bote.
Plastic, bote. Namumulot.
Ah, yan po.
Pag walang puhunan ng babasura.
Pasensya na po, nanay ha. Yan lang pong ano natin.
Salamat lang po.
Oo. Oo. Salamat.
Uwi na rin po kami.
Apo. Yan si nanay, namamasura po sila. Oh, kasama po yung anak niya. Mga kalingap. Taga Pamplona daw po sila, no? Ayan si nanay. Ah, ito po yung ano nila. Nakita po natin dito sa may ano, gilid po ng highway. Ito po sa sentro po ng Naga. Yan mga kalingap, binigyan po natin kunting ano, pandagdag sa kanilang ano, kita, no? Yan lang po ang kaya natin sa ngayon, mga kalingap. Nakakatuwa si nanay, napakasipag po nila. Nangangalakal po sila, no? Tricycle. Ayan po. Ayan. Grabe ang sipag po nila, no? Nangangalakal po yung hanap buhay nila, no? Pangalakal. Dito lang po yan sa ano, Naga din po to, sa Naga. Kita po natin dito na lalakad, namumulot po sila ng mga basura. Nangangalakal po sila ng mga bakal-bakal. Yung mga kalingap, talagang hindi magsisikap, talagang wala rin makakain. Ayun. Nakakatuwa si nanay, no? Yan po, kasama niya anak niya. Nangalakal po sila ng mga bote, bakal, no? Ayan po mga kalingap. Salamat sa iyong panonood mga kalingap. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.